Vlogs. Kinilaw na bulinaw, kamuting kahoy, at saka bulad. May lato pa. Ayun, kain na na mga ka-vlogs. Ito yung pananghalian namin. Tingnan nyo. Ang sarap. Grabe, timo ni Budoy, oh. Oh, pahingi naman. Grabe naman, oh. Hindi naman nabigay akin, oh. Atak, atak. Sarap ng lato. Oh, bulinaw lang, bulinaw. Tapos may lato, tapos may kamuting kahoy. Yun lang. Pagkain ng mga mahirap. Boy Angas, shout out. Nandyan sa likod. <laughs> Nandyan si Boy Angas. Yummy, yummy, yummy. O, di ba? Survive na. Yan lang muna mga ka-vlogs.